Nagpahayag nga ng mga magiging pagbabago sa NAIA ang San Miguel Corporation bilang isang bagong operator na magsisimula ngayong linggo. Ilan nga raw sa mga magbabago ang matagal nang nirereklamo ng mga biyahero patungkol sa mainit na aircon or laging mga sirang aircon sa NAIA. Dagdag pa nga rito, sinabi ng bagong pamunuan ng San Miguel Corporation na tutugunan nila ang mga kakulangan sa upuan, sa terminal at sosolusyonan ang matinding traffic sa paliparan. Pero magiging resulta nito ay pagtaas ng terminal fee sa mga susunod na taon. At sabi nga ng bagong pamunuan ay matapos daw ang lahat ng ito ay hindi na tayo mapapabilang or matatawag na worst airport in the world.
Umpisa ngayong linggo, ang San Miguel Corporation na ang mag-ooperate sa NAIA. Pero ang ilang planong pagbabago ng SMC kinababahala ng mga airline. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard de la Peña.
Siksikan at mahabang pila ng mga pasahero, palyadong mga pasilidad. Ilan lang yan sa mga problemang nararanasan ng mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Yan ang kailangan trabahuhin ng San Miguel Corporation bilang bagong operator ng paliparan.
Yung NAIA, ayaw na ayaw kong tawagin ng mga foreigner yan na the worst airport in the world. Kaya I want to make sure na kung pwede, ako na sana ang magkaroon ng pagkakataon na mag-rehabilitate nitong NAIA. Kaya profit is not in our number one priority.
Isa sa mga unang target gawin ng San Miguel ay ang pagpapagawa ng bagong power substation para masigurong sapat ang supply ng kuryente sa mga terminal. Posibleng abutin niya ng 3 taon. Aayusin din ang mga CCTV at palalakasin ang internet connection. Bukod dyan, pasakit din sa mga biyahero ang traffic. Kaya naman plano ring magkaroon ng bagong parking area. Heto pa, plano ring gibain ang Philippine Village Hotel na idinisenyo ng national artist na si Leandro Locsin. Yan ay para magtayo ng bagong terminal doon para madagdagan ng mga flight. Pero pinag-uusapan pa yan kasama ang National Historical Commission. Kahit hindi pa formal na nagsimula ang kontrata ng San Miguel bilang bagong operator nitong NAIA, nagsimula na ito sa ilang pagawain dito sa Terminal 3. Katulad na lang ng pagtatanggal dito sa mga restaurant sa dating nandito sa arrival area para may mapaglagyan ng maupuan para sa mga pasahero. Sa susunod na 3 taon, magkakaroon ng panibagong terminal assignment sa mga airline. Ang Terminal 1 magiging exclusive para sa international flights ng Philippine Airlines, habang ang Terminal 2 ay para sa domestic flights ng PAL at ng Cebu Pacific. Ang Terminal 3 naman para sa lahat ng international carriers. Sa Terminal 4 naman balak ilipat ang mga flight ng AirAsia. Umaangal naman dyan ang AirAsia dahil kakalipat lang ng domestic flight sila sa Terminal 2. Kung ililipat na naman sila, dagdag problema ang masikip at binabahang Terminal 4. Kasunod naman ng mga pagbabagong ito ay ang pagtaas ng passenger terminal fee. Ang kasalukuyang ibinabayad na 550 pesos ng mga international travelers, magiging 950 pesos na. Ang terminal fee naman para sa local flights na 200 pesos, magiging 390 pesos na.
That is really very important because remember, 82% of the revenues other than passenger service charge will go to the government. And you can just imagine the significant investment that we will all be making.
Ang mga airline nagpahayag ng pagkabahala sa napipintong pagtaas din daw ng landing, take-off, parking at iba pang bayarin sa paggamit ng NAIA. Handa raw sila makipag-usap sa New NAIA Infrastructure Corporation para sa mga posibleng epekto ng mga gagawing pagbabago.
Bilang isang OFW nga ay hindi naman problema kung tumaas man ang terminal fee sa loob ng paliparan. Basta ang importante ay maging maayos lamang ang mga pasilidad sa loob ng terminal at mabawasan na nga rin sana ang mga di pangkaraniwang balita tungkol sa paliparan na may kinalaman sa mga insekto, daga at mga hindi katanggap-tanggap na nangyayari sa loob ng terminal. Dahil kung magagawa nga nila ang lahat ng kanilang plano, ay magandang maidudulot ito sa lahat ng mga pasaherong gumagamit ng terminal, lalong-lalo na sa ating mga OFW. At sana nga rin ay mabigyang pansin ng bagong pamunuan ng NAIA Terminal ang mga issue na may kinalaman sa nakawan ng maleta sa loob ng terminal na madalas nangyayari sa mga pasahero at na-experience na nga rin ng iba nating kababayang OFW. At kung hindi ka pa nga nakasubscribe sa ating YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na nilalabas natin exclusive lamang dito sa ating YouTube channel. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.